Bago tayo magpatuloy ay hinihiling ko muna sa iyo na i-like ang video na ito bilang pagsuporta, at kung gusto mo naman na magbigay ng mas matinding suporta sa ating channel ay i-click mo lang ang super thanks dyan sa ibaba. Maraming salamat mga Emperor. Sa nakaraang episode ay natapos tayo kung saan naisip ni Jiang Chen na kung si Yan Shen talaga ang nagtatag ng Divine Academy ay sigurado siyang iniwan nito ang kanyang pamana dito. Kaya naman tinanong ng ating bida si Grandmaster Tung na kung may paraan ba upang makasali siya ng direkta mismo sa Divine Academy, at sa naging tanong naman niya ay agad na sumagot si Grandmaster Tung na walang kahit anong paraan dahil ang patakaran sa Divine Academy ay maiging ipinatutupad. At sa naging tugon naman niya ay naglakad na ang ating bida, habang tinatanong niya si Grandmaster Tung kung saan niya mahahanap ang Northern Ming Academy, at ayon naman kay Grandmaster Tung na mahahanap ito ni Jiang Chen sa Mount Nebula na may anim na raang milya mula sa Qingyan Town at may isandaang milya naman ang layo mula sa Beigu City. At matapos yun ay sinabi naman ni Grandmaster Tung na hayaan siya ni Jiang Chen na samahan siya patungo sa lugar na iyon, ngunit sa kanya namang naging alok ay mariing tumanggi ang ating bida, at kasunod nun ay sinabi ni Jiang Chen na dahil ang Dark Pavilion ay patuloy pa rin siyang hinahunting ngayon ay mukhang kailangan niya munang magpanggap bilang ibang tao. At pagkatapos nun ay nagsimula ng maglakad ang ating bida upang puntahan na agad ang Northern Ming Academy. At habang nangyayari yun ay unti-unti namang pinalilibutan ni Jiang Chen ng enerhiya ang kanyang buong katawan na sinimulan niya muna sa kanyang paahan. At hindi nga rin nagtagal ay natapos na nga ito kung saan nagresulta ito ng pag-iiba ng anyo ng ating bida bilang isang binata na may kulay puting buhok. At sa isip-isip ni Jiang Chen na magiging maayos lang naman ang Peerless Sect kung iiwan na niya muna ito, sa kadahilanang nagawa naman ng maayos ang Lesser Nine Mystic Array na pumoprotekta sa kanyang buong sect, at bukod pa dun ay nandito rin naman si Grandmaster Tong at Grandmaster Lu upang asikasuhin ang mga hangal na maaaring manggulo sa Peerless Sect. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakarating na nga ang ating bida sa Qingyan Town kung saan makikita ang nagkalat na mga kapwa niya na dayo lamang rin sa lungsod, at sa isip-isip ni Jiang Chen na kagaya ng kanyang inaasahan ay marami ngayon ang nilalang na magtutungo sa lugar na ito sa kadahilanang bago makapunta sa Northern Ming Academy ay kailangan na dumaan sa Qingyan Town. At matapos yun ay napalingon naman ang ating bida sa mga nagbubulungan na mga cultivator. At doon ay tinanong ng isa ang kanyang mga kasamahan kung narinig na ba nila na ang Northern Ming Academy ay nagre-recruit ngayon ng kanilang magiging estudyante. At sa tanong naman niya ay mabilis itong sinang-ayunan ng isa, at sinasabi nito na ngunit gayon paman ay napakahigpit ng gaganapin ngayong taon kung saan ay labing walong gulang pababa lamang ang kanilang tinatanggap na cultivator, at bukod pa dun ay dapat nasa level na ang mga ito ng Conception Tier Martial Artist, kaya naman sigurado siya na konti lamang ang makakasali na cultivator sa buong lungsod ng Qingyan Town.
Nasabi naman ng isa na narinig niya na maraming sumali sa palahok na ito na mga Young Master ng malalaking sect. Dagdag niya pa na kahit nga ang Young Master ng World Bank ay hindi rin pinalampas ang pagkakataon na ito at sasali rin sa gaganaping palahok. Subalit sa sinabi naman niyang impormasyon ay mabilis siyang pinatahimik ng kanyang mga kasamahan, at doon ay sinasabi ng mga ito na hindi nila maaaring pag-usapan ang World Bank sa pampublikong lugar, dahil kung may makakarinig sa kanila na isa sa mga ito ay siguradong hindi na sila makakaalis pa sa Qingyan Town ng buhay. At sa nangyayari naman ay maigi lang na nakikinig sa kanila ang ating bida. At sa loob-loob niya na ang World Bank ay ang nagkokontrol ng ekonomiya ng buong Atheist Continent, kung saan doon makikita ang lahat-lahat ng mga bagay sa buong mundo, at ito ay ang mga artifact, legendary weapon at kahit ang martial arts manual ay nasa kanila rin. Dagdag pa ni Jiang Chen na usap-usapan rin sa buong kontinente na kung sino man ang mangangahas na galitin ang organisasyong ito ay siguradong hindi makakaligtas kahit saan man silang sulok ng buong kontinente na magtago. At matapos naman yun ay ibinalik muli ang eksena sa mga nagchichismisang mga cultivator. At doon ay iniba na lang nila ang kanilang pinag-uusapan kung saan tinatanong ng isa kung narinig na ba ng kanyang mga kasamahan ang kumakalat na balita kamakailan lamang na nagtipon ang Shenggu Sect ng malaking hukbo upang wasakin ang buong Peerless Sect. Ngunit sa nangyari ay walang kahit sino sa mga ito ang nakabalik sa kanilang sect ng buhay. At sa kanya namang naging tanong ay mabilis na tumugon ang mga ito kung saan kinumpirma nila na narinig na nga nila ito. Dagdag pa nilang pagtataka na malaking misteryo nga ito dahil batid naman ng lahat na di hamak na mas malakas ang puwersa ng Shenggu Sect sa Peerless Sect. Subalit sa kabila nun ay wala silang naging laban sa puwersa ng mga ito at ang malala pa ay walang kahit isa ang nagawang mabuhay sa kanilang hukbo. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay hindi naman talaga ang Peerless Sect ang dahilan ng pagkaubos ng tinipo na hukbo ng Shenggu Sect, dahil ang may kagagawan talaga ng pagkalipol ng mga ito ay walang iba kundi si Bai Jiangyi na lolo ni Liliu. Sa kabilang banda naman ay napangisi naman ang ating bida nang marinig niya muli ang pinag-uusapan ng mga cultivator, at sa isip-isip ni Jiang Chen na ang Shenggu Sect ay isa lamang hamak na walang kwentang sect para sa kanya. Dagdag niya pa na ang puwersang ito ay gagawin niya lamang na panibago niyang binuong alamat pagbalik niya sa kanyang trono sa kalangitan. Naantala naman ang pag-iisip ng ating bida nang may mga hangal na nilalang na mariing pinapaalis ang mga tao sa daraanan ng kanilang young master na kung tawagin nila sa pangalan na Master Lu. At sa nangyayari ngang kaganapan ay may isang nilalang naman ang kinakabahan na pinapatabi si Jiang Chen sa kinatatayuan nito, at doon nga ay makikita sa ekspresyon nila ang matindi nilang nararamdamang takot sa pagdating ng mga ito na parang nanggaling sa malaking organisasyon ang young master na yun.
Subalit sa kanya namang pagpapatabi ay hindi ito sinunod ng ating bida, at nang makita nga ito ng Young Master ay nagalit ito kaya naman dahil doon ay binabalak na niyang sagasaan na lamang si Jiang Chen ng kanyang spirit horse habang tinatawag niya itong isang insekto. Sa binabalak namang gawin ng hangal ay labis na nainis ang ating bida kaya naman unti-unti na siya na naglabas ng enerhiya sa kanyang kamay, habang seryosong sinasabi ni Jiang Chen na sino ba ang Young Master na ito sa kanyang palagay, dahil kahit nga ultimo ang mga dragon ay nagdadalawang isip na harapin siya. At pagkatapos niya sabihin yun ay pinakawalan na nga ng ating bida ang kanyang inihandang teknik kung saan may lumabas na isang marka sa kanyang palad na kung tawagin niya ay Sealing Beast, at sa nangyari ay matagumpay namang tumama ang kanyang ginawang pag-atake, at nang tuluyan na nga ring umepekto ang sealing technique ay nagsanhi ito ng pagwawala ng Spirit Horse, kaya naman nagresulta ito sa pagtilapo ng gunggong na hangal na si Master Lu. At nang makita ito ng kanyang mga alagad ay agad sila na nagtungo upang suriin kung ayos lang ba ang kanilang Young Master, at doon ay pagalit nilang sinabihan si Jiang Chen na kung anong lakas ng loob ang meron ito upang mangahas na saktan si Young Master Lu. Samantala ay dahil nga hindi direktang pinatamaan ng ating bida ang hangal na Young Master ay mabilis itong nakatayo sa kanyang naging pagtalsik, at matapos yun ay binigyan niya ng isang gitnang daliri si Jiang Chen habang nanggigigil niyang tinatanong ang ating bida kung ninanais na ba nitong mamatay. At kasunod nun ay inutusan na niya nga ang kanyang mga alagad na paslangin na si Jiang Chen, at sa kanya namang naging utos ay mabilis na sumunod ang mga hangal na ito. At sa nangyari naman ay mas lalo ngang nagalit ang ating bida kaya naman sinimulan na nitong magpalabas ng kanyang bahagyang aura, at hindi nga rin nagtagal ay matapos makalapit ng mga hangal na ito ay pinakawalan na ni Jiang Chen ang kanyang nagngangalit na aura, na dahilan ng pagkapinsala ng mga hangal dahil sa lakas ng naging impact nito, at bukod pa doon ay nagdulot pa ito ng bahagyang pagkawasak ng kalupaan. At dahil nga sa matinding lakas ng aura na pinakawalan ni Jiang Chen ay maging ang hangal na si Master Lu ay naapektuhan rin ito, at doon nga ay sinabihan ito ng ating bida ng mga pang-iinsultong salita dahil sa kabila ng pagiging mahina ng Young Master ay punong-puno ito ng kayabangan sa kanyang buong katawan. Labis namang nagalit ang hangal sa mga naging pang-iinsulto sa kanya ni Jiang Chen, kaya naman dahil doon ay ipinagmalaki na nito na siya ay isang Young Master ng isang malaking organisasyon upang takutin ang ating bida. Ngunit sa kanyang ginawang pagmamalaki ng kanyang katungkulan ay wala naman itong naging epekto sa ating bida. Kung saan mariing sinabi ni Jiang Chen na ang pagkakakilanlan nito ay walang halaga para sa kanya. At pagkatapos nun ay inilapit ng ating bida ang kanyang mukha sa hangal na Young Master habang nagpapakita ng katakot-takot na ekspresyon, at dito ay sinasabi ni Jiang Chen na sobra siyang ginalit nito kaya wala na siyang pakialam pa sa kung anong background ni Master Lu, na labis namang ikinatakot ng hangal nang makita niya ang kakilakilabot na pagngiti ni Jiang Chen, na umabot pa sa puntong parang nais nang humiwalay ng sarili niyang kaluluwa sa kanyang buong katawan.
Kaya naman dahil doon ay mabilis na gumawa ng distansya ang hangal na Young Master dahil sa takot na kung anong gawin sa kanya ni Jiang Chen, at matapos yun ay mariin niyang binalaan ang ating bida na huwag na huwag itong mangangahas na saktan siya o kahit idampi man lang ang daliri nito sa kanya, dahil sinisigurado niya na pagbabayaran ito ni Jiang Chen ng malaking kabayaran, at kasabay nun ay ipinakilala na niya ng buo ang kanyang sarili bilang Young Master ng World Bank. At sa ginawa niya namang paglalahad ng matinding revelasyon ay bahagyang nagulat ang ating bida nang marinig niya ito, at sa loob-loob niya na kung paanong ang hangal na ito ay isa palang Young Master ng World Bank, at doon ay bahagya siyang nabahala dahil hindi magiging maganda kung ma-offend niya sa kasalukuyan ang organisasyong ito. Subalit bigla naman niyang naalala na ngayon pala ay wala siya sa kanyang totoong anyo, kaya naman dahil doon ay napapangiti na lang ang ating bida dahil bagamat hindi niya pa makakayang ma-offend sa kasalukuyan ang World Bank, ay hindi naman siya ngayon makikilala ng mga ito bilang si Jiang Chen na sect leader ng Peerless Sect. At kasunod nun ay mayabang niyang sinabihan ang hangal na kung ano naman kung ito ang Young Master ng World Bank, at sabay na nagpanggap ang ating bida bilang Young Master ng The Heavenly Palace, at sa loob-loob ni Jiang Chen na napakarami namang umiiral na malalaking puwersa sa buong Atias continent kaya hindi na mahalaga kung umiiral ba talaga ang organisasyon na kanyang binanggit. Labis naman na nabigla ang hangal na Young Master nang marinig niya ito dahil bagamat kailanman ay hindi niya pa naririnig ang organisasyong ito, ay sigurado naman siyang ang mga naglalagay ng salitang Heaven sa kanilang itinatag na puwersa ay isang malakas na organisasyon, kaya naman kinakabahan niyang tinanong si Jiang Chen kung anong ranggo ng Heavenly Palace na sinasabi nito. At sa naging tanong naman niya ay sinabi ng ating bida na ang proseso ng pagiging leader ng kanilang Heavenly Palace ay sa pamamagitan ng pagpasa kung sino ang tagapagmana. Kaya ang kanilang dugo ay hindi nasusukat sa pamamagitan ng hamak lamang na mga ranggo sa mundong ito. At sa naging tugon naman niya ay pag-alit na sinabi ng hangal na si Master Luna kung ano naman kung ganun nga ang kanilang tradisyon, dagdag niya pa na dahil ba doon ay may karapatan na si Jiang Chen na saktan siya kung kailanman nito naisin, at matapos yun ay pinagbantaan niya ang ating bida sa pagsasabi ng hangal na sigurado siya na hindi magugustuhan ni Jiang Chen na makalaban ang kanilang World Bank. Sa kabilang banda naman sa kanilang ginagawang diskusyon ay may mga nilalang na biglang dumating sa nangyayaring kaganapan, at ito ay ang eldest disciple ng Sword Sect na nagngangalang Ye Changfeng, at ang isa naman ay ang eldest disciple ng Knife Sect na nagngangalang Ji Kongmi, at doon ay sarkastiko nilang tinanong ang Young Master na si Master Lu kung muli na naman bang ginagawa nito ang panloloko ng mga tao. At nang makita naman ng ating bida ang mga ito ay sa isip-isip niya na kahit pala ang dalawang malakas na sect na nakapaligid sa Northern Mountains ay nagpadala rin ng mga disciple sa gaganaping palahok ng Divine Academy, at habang nag-iisip naman si Jiang Chen ay sa naging saad ng dalawa ay pasigaw silang pinatahimik ng hangal na Young Master.
At sa sinabi naman niya ay nagsaad si Ye Changfeng na kung hindi pa daw ba napapagod si Master Lu sa paulit-ulit nitong panloloko sa mga ignoranting tao na siya ang Young Master ng World Bank, at doon nga ay napagtanto na ng ating bida na niloloko lang pala siya ng hangal na Young Master dahil ang akala niya ay ito talaga ang Young Master ng World Bank. Kaya naman dahil doon ay mariing hiningian ng paliwanag ni Jiang Chen ang hangal kung bakit siya nito niloko. At sa naging saloobin naman niya ay mayabang na sinabi ni Master Lu na kung ano naman ang magagawa ng ating bida kung talagang niloko niya ito. At sa nangyayari naman ay nagkatinginan ang dalawang eldest disciple dahil mukhang magkakaroon pa ng matinding gulo dahil sa kanilang ginawang pagbunyag sa ginagawang pagpapanggap ni Young Master Lu. Kaya naman bago pa lumala ang nangyayaring tensyon ay sinabi na ni Ji Kongmi kay Jiang Chen na bagamat hindi talaga si Master Lu ang Young Master ng World Bank ay ito naman ang successor ng Black River, at kasunod nun ay magalang niyang minungkahi na palagpasin na lang nila ang naganap na gulong ito at huwag nang palakihin pa. At nang malaman naman ng ating bida ang isa pang matinding revelasyon ay bahagya siyang napatahimik dahil batid niya na ang Black River ay ang kapantay ng puwersa ng White Emperor City, kaya naman napapatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung kabilang naman pala sa malakas na organisasyon ang hangal na si Master Lu ay bakit pa ito nagpapanggap na Young Master ng World Bank. Sa kabilang banda naman ay maging si Master Lu ay sinabihan ni Ye Changfeng na palampasin na lang ang nangyaring gulo, dahil kung ipagpapatuloy pa nito ang gulong ito ay sigurado siyang hindi na talaga ito makakauwi pa sa mansyon ng Black River. Dagdag niya pa na huwag kalimutan ni Master Lu na ipinatapon siya ng sarili nitong ama upang magtino siya at magsisi, ngunit sa nangyari ay mukhang hindi ito naging epektibo sa kanya. Sa binitawan naman niyang mabigat na salita ay imbis na kumalma ang hangal ay mas lalo pa nga itong nagalit, kaya naman hinawi niya ang kamay ni Ye Changfeng habang pag-alit niyang sinasabi na huwag itong makialam sa mga nangyayari sa kanyang sariling buhay. Subalit gayon pa man ay sinunod naman niya ang minungkahi nito na palampasin na lang ang nangyaring gulo. Ngunit bago pa man sila umalis ay sinabi niya sa ating bida na ipapaimbestiga niya ang Heavenly Palace na sinasabi nito. At kung malalaman niya na niloloko lang siya ni Jiang Chen ay isinusumpa niya na pagbabayarin niya ito ng malaki. At sa naging pagbabanta naman niya ay sarkastiko siyang pinaunlakan ng ating bida, at sa loob-loob ni Jiang Chen na dahil kahit naman malaman ng hangal na Young Master na nagsisinungaling lang siya ay sigurado naman siya na huli na rin ito. Gayunpaman ay isinawalang bahala na ito ng ating bida sa kadahilanang ang pinakamahalagang bagay sa kanya ngayon ay ang makapasok siya sa Northern Ming Academy. Mabilis naman lumipas ang kinabukasan kung saan sa labas ng Northern Ming Academy ay nagtipon-tipon dito ang napakaraming bilang ng mga martial artist na nais sumali sa gaganaping palahok ng Divine Academy upang makapasok sa Northern Ming Academy, at ang isa sa mga ito ay walang iba kundi ang ating bida na taimtim lamang na naghihintay sa magiging tagapangasiwa ng unang gaganaping pagsubok.
At doon ay agad namang napansin ni Ye Changfeng si Jiang Chen na binabalak rin palang sumali sa gaganaping palahok kaya naman ipinaalam niya ito agad sa hangal na Young Master. At kasabay nun ay tinanong niya ito kung sa tingin ba ni Master Lu ay magagawang makapasok ng ating bida sa Northern Ming Academy. At sa naging tanong naman niya ay mabilis na tumugon ang hangal kung saan mariin niyang sinabi na wala siyang pakialam kung nais man itong sumali, dahil ang mahalaga lang sa kanya ngayon ay ang malaman kung totoo ba ang Heavenly Palace na ipinagmamalaki ni Jiang Chen, dahil kung sakali na malaman niya na nangahas ito na lokohin siya ay pinapangako niya na pagbabayarin niya ito ng masalimuot na kaparusahan. At sa naging saad naman niya ay tinanong siya ni Ji Kongmi kung seryoso ba talaga ito sa kanyang binabalak na gawin, at sa nangyayari naman ay pinatigil na silang dalawa ni Ye Changfeng, at pagkatapos ay tinanong niya si Master Lu kung bakit ito lumahok sa gaganaping pagsubok ng Northern Ming Academy, dahil batid naman nila na masyado pang maaga para kay Young Master Lu upang sumali sa kaganapang ito. At sa naging tanong naman niya ay mabilis na sumagot ang hangal kung saan sinabi niya na kapareho lang ng dahilan nilang lahat kung bakit sila sumali dito. At ito ay walang iba kundi dahil sa pamana ng tinatawag ng lahat bilang Conceptor. Dagdag niya pa na marami rin siyang nakikitang pamilyar na mukha sa kanya at sigurado siya na nagtungo rin ang mga ito sa kapareho ng kanilang dahilan, at sa naging saad naman niya ay sinabi rin ni Ji Kongmi na sa mga nakaraang ginawang recruitment ng Northern Ming Academy ay iilan lamang ang mga nais dumalo, subalit ngayon ay napakaraming martial artist ang mga nais sumali dito, kaya naman sa tingin niya ay mukhang maraming sect ang nakasagap sa mga kumalat na balita. Sa kabilang banda naman ay naging seryoso ang ating bida nang marinig niya ang sinabi ng hangal na Young Master kaya napagtanto na niya na tama siya sa kanyang hinala na nasa Divine Academy nga ang naiwang pamana ni Nian Shen. Ibinalik naman ang eksena sa mga ito kung saan napansin ni Ye Changfeng na nandito ang drunkard na nanggaling sa Drunken Tavern, at maging ang Blood Eye na nanggaling naman sa Illusory Sect ay nandito rin, at doon ay sinabi naman ni Ji Kongmi na kung ganun pala ay dumalo rin ang mga pinakamahuhusay na martial artist sa kanilang henerasyon. Bahagya namang nangamba ang hangal na Young Master nang malaman niya ito kaya naman unti-unti nang lumalabas ang pawis sa kanyang mukha, at sa loob-loob niya na tila karamihan sa mga lumahok na martial artist ay ang mas malalakas na puwersa kaysa sa kanilang Black River. Samantala sa nangyayari namang kaganapan ay biglang may isang nilalang ang dumating at pasigaw niyang pinapatigil ang lahat sa kani-kanilang ginagawang pag-uusap. At ito pala ay walang iba kundi ang hinihintay ng lahat na magiging tagapangasiwa at doon ay inanunsyo nito na magsisimula na ngayon ang gaganaping pagsubok ng Northern Ming Academy, kung saan ipinaliwanag niya na ang unang magiging pagsubok ng mga ito ay dapat magawa nilang makapasok sa Gates of the Mountain. Mariin niya ring binalaan ang lahat na ang higit sa labing walong taong gulang na martial artist at ang mga hindi pa nagagawang maabot ang level ng Conception Tier ay umalis na agad dito.
Labis namang nadismaya ang ating bida nang marinig niya ito sa kadahilanang siya lamang ang nag-iisang body tier cultivator sa lahat ng martial artist na lumahok, kaya naman sa isip-isip ni Jiang Chen na bakit pakiramdam niya ay siya ang tina-target ng mga ito. Makalipas naman ang ilang sandali ay sinimulan na nga ang kanilang unang pagsubok, kaya naman dahil doon ay nagsimula ng humanay sa pila ang mga martial artist, at bagamat hindi pasok ang cultivation level ng ating bida sa naging pamantayan ng Northern Ming Academy at sa ginawang pagbabanta ng tagapangasiwa ay pumila pa rin siya dito. At maya-maya lang ay si Jiang Chen na nga ang susunod upang pumasok sa Gates of the Mountain, at doon ay sinimulan ng suriin ng formation ang cultivation level ng ating bida. Dito na muna matatapos ang ating episode, at kung gusto mong subaybayan ang ating kwento ay mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell, para updated ka sa pag-upload natin everyday. Maraming salamat mga Emperor.